Ipit na ipit si Rambo sa barangay. <laughs> Akala siguro niya ganun kadali maging kapitan. <laughs> O edi lalo natin siyang pahihirapan sa mga darating na mga araw.
Lalo na't uh, meron tayong mga taong kumikilos sa loob. May magaling si Oliver Esmeralda. Tagaan natin siya.
Okay. Let's keep him hanggat mapapakinabangan natin siya. Pero oras na pumalpak siya, tapon na. That's how life goes.
Gregory.
Albert? Gregory?
Agob, <laughs> magandang araw po.
What a pleasant surprise.
Sir.
Yeah, he's working for me now, Ma, as my driver.
Really?
Yeah.
That's great. Um, welcome to our home, Gregory. And sana makabisita rin yung buong pamilya mo dito sa bahay namin. Lalong-lalo na si Cap Rambo.
Maraming salamat po.
Alam mo ni Eduardo na nagtatrabaho ka sa anak ko?
Ay, <laughs> opo, nakapagpaalam naman po ako ng maayos sa kanya.
Oh, that's good. And kung medyo siksikan na kayo dun sa bahay ni Eduardo, pwede kayong tumira dito, yung buong pamilya mo. Hanggat um, hindi pa napapatayo yung bahay niyo na nasunog.
Napakabuti niyo po, Gob. Salamat po.
Sige, Ma. Mauna na kami. Marami pa kami gagawin.
Okay. I'll see you later.
Maiwan po namin kayo.
Sige.
Sir.
Ingat kayo! Tignan mo nga naman. Yung palay na ang lumalapit sa manok. Everything will fall right into place.
Alam mo, mabasa ko yung mga pumapasok sa isipan.
Talaga? <laughs>
Boy, nabasa niyo na yung temporary closure notice?
Oh, boy. Kaya nga nagliligpit na rin kami.
Dumiretso kasi sa Kapitolyo yung kagawad na sinuntok mo. Pero huwag kayong mag-alala. Habang nakasarado tong Big Tamis, tututukan ko yung investigasyon.
Salamat, Rambo, ha? Pero hindi na ako maasa na mareresolve pa tong kaso. Mapatunayan man na hindi kami nagkulang at may nagtangkalang magsabotahe sa amin. Hindi ko na rin kasi alam eh kung papabalik ko pa ba yung mga tao para kumain pa ulit sa amin. Sirang-sira na kami sa mga tao, Rambo.
Huwag sanang mawala ang ganda ng puso sa hirap ng mundo.
Anong gagawin natin ngayon, nak? Eh, sa bunganga na mismo ni Eduardo lumabas na mas matimbang sa kanya si Rambo kaysa sa'yo.
Nay, Nay, hindi ko hahayaang mapurnada ang plano natin dahil sa hayop na abnoy na yon.
Sigurado ka ba na malinis yung pagsasabotahe mo sa restaurant? Baka tayo pumalpak, lalo tayong mapapahamak.
Nay, malinis yata trumabaho to. Walang nakakita ni isa. Malinis na malinis.
Sigurado ka walang C C T V?
C C T V?
Ay, talaga, no? Sana sinigurado mo bago ka gumawa ng kalokohan.
Nay, malay ko ba? Ipipitsugin karinderya lang naman yun, di ba? Baka hindi naman sila gumagamit ng C C T V doon.
Kahit na, hindi ka dapat makampante. Bumalik ka doon at siguraduhin mo na wala silang makukuhang ebidensya laban sa'yo.
Hindi naman.
Oh, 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 ayan, oh. Umalis ka na. Umalis ka na. Umalis ka na.
Sige, dito na.